Mga lods, oh, dalawa na. Woo, swerte natin, nakadalawa na tayo. Kaya lang yung itong isa, wala na ng buhay kasi nilunok na yung ano, yung kawil. Nilunok niya oh. Nilunok niya, laki. Yan, ito mas malaki ito. Nasa dalawang kilo ito. Nakatatlo na sana, kaya lang naputol yung isang kawil natin, yung hook, binwit, yung tali niya naputol.
Ayan.
Sisisid pa nila. Meron naman, meron. Meron na naman tayong labong.
Ayos.
O kasili, o ano ba tawag dito? Igat.
Labas pang maray.
Malaki ito oh. Tingnan natin mga lods. Dahil meron daw. Meron daw mga lods. Ayos. Oo nga.
Puno buhay pa. <laughs>
Meron nga mga lods. Ah. Ang laki nila mga lods oh. Ang laki nila. Ayos. Interview ang taga-Amanda. Anong nasa anong masabi mo sa swerte natin ngayon na uli mo?
Medyo mahina.
Yung mahina. Anong dapat natin gawin dyan sa mga nakuha natin?
Na eh, yung iba ibenta.
Ibinta daw, ibinta. Ayan, ibinta na namin yung ano, nahuli nating nahuli namin isda. Bibinta na namin. Ha, subukan namin kung ilang kilo kaya ito. Ayan. Binta namin dito sa ano, Garchi. Ayan yung ano. Ayan ah. one two point nine five. Ayan. one two fifty. Okay. Ano mga lods, naibinta na natin. Ito na yung pera. Resibo. Uwi na tayo, uwi na. Pag-extra, nakapag-extra extra na rin. Ayan oh. Ito yung bayan ng Garchitorena oh. Yung bayan ng Garchitorena, ayan oh. I love Garchi. Kung love mo ang Garchi, punta ka na dito. Ah, kung love mo yung Garchi, uwi ka na. Punta ka na dito. Let's go.